Hello mga Lodi, hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. Alimudin nga pala in Ali the Dreamer sa aking YouTube channel at sa aking page. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and on the notification bell para po updated ka sa aking mga susunod na video.
Di ba mga to eh?
So ito na guys, ito na mga Lodi, panibagong video na naman ang aking gagawin.
Bane bu
Dahil nung mga nakarang araw wala akong masyado nagagawang video.
kabobo nina.
So ang video na ito ay patungkol sa pinost ko noong nakarang araw sa aking Facebook account. Ito ay patungkol dito. Ano ang natutunan mo sa panahon ng pandemyang ito, which is COVID-19? So may mga nag-comment guys doon, karamihan OFW. So may nagre-reply din ako sa mga comment nila. Nasabi ko kasi guys na babasahin ko ang bawat comment nila doon. So gagawan ko ng video. So ito na yon. Bawat isa ay babasahin kong mga komento doon guys para po makita natin ang kani-kanilang opinion kung ano yung mga natutunan nila.
Bukir busika si ba. Si Joey da uto. Kami
So ito na guys.
Dapat sa bakar to na.
Saka. Si kerbu kinuha ni bapo to.
Unang-unang babasahin ko dito ay ang comment ni Zilin or Gilin Kempmak Santiago. Ang sabi niya sa comment, pahalagaan ang buhay, huwag aksayin ang panahon.
Kaya pa
Maging positibo ang pananaw at higit sa lahat, matutong magpasalamat sa Maykapal na kahit sa ganitong sakuna ay wala tayong sakit na nararamdaman. Yes. <laughs> Nice, nice comment. Napakagandang natutunan. <laughs> So ang susunod dito ay si Samria.
Gad pa na.
Samria, sunod na nag-comment dito. Ang pangalan nito hindi mabasa, hindi ko mabasa, pero attach ko lang dito mamaya.
Gad kasi ito lang mo sa kanina.
Pero nilagay niyang pangalan niya sa baba ng comment, Samria.
Ito na to.
Mama ko bata po.
Sabi niya, sama ng loob mula dumating ang COVID-19. Yung tipong napapagod ka na sa daming trabaho tapos makakat salary ka dahil lang sa dahil lang sa kabasag ng glass, tipong gawain pinapamassage ka ng amo mo man o hindi, 2 hours ng masahe.
Nepo to nepo. Joy joy. Napa Baba utol bab ko yung
Sobrang hirap na gawain iyan pero tinitiis ko lahat ng nilalabanan kahit hirap na hirap na sitwasyon.
Ate ito Eslia. Tama ba? Tama ka nandiri di kan sa kon.
At magtitiis na lang, walang hirap na di natin pagdadaanan para din sa family ko. Salamat kay Allah, kahit ganun man ay nakakaya ko pa rin mga pagsubok na to.
Kapag kagulat ko na pagkali kagulat.
Sukran.
Eh, kasi ba nagpapasabay na ko rin.
Galing yung kay Samria. So ang sunod dito ay si Ibra Ilian Kamandan. Ang sabi niya ay, siguro kung papaano mas maging maingat, magdasal sa Panginoon Allah Subhanahu wa Ta'ala, magbigay sa nangangailangan sa panahon ng pandemyang magtipid, magpahalaga sa mga simpleng bagay, higit sa lahat, magpasalamat sa mga taong handang ialay ang buhay sa mga nakakarami, frontliner, lalo na sa Allah.
Mabe ka rin baba ito. Mabe ka na pangalan.
Ang sunod dito ay si Baisilin Di Maudang Makalanga. Ang sabi niya, sa trabaho, bapa, kaya ko naman yung di naman nakakapagod, alhamdulillah. Pero noong narinig ko na lahat ng masjid magsasarado, nakakaiyak ng puso. Oo. <laughs> Pati rin ako baboy nung narinig ko yon.
Serious niya to.
Ya, tatal
So ang sunod niyang comment dito ay COVID-19 ang pinakamabigat na binigay na pagsubok sa atin ni Allah. Inilayanan tanin ninto umengka siya sa dunya kaadan
Pati kumena gana.
Eh.
Ini ko
maget amanggula a makauma sa kita nginto kalipatanan tas kanin o dili sa loob ng mga pangyayaring bapa na nailayanan tanulangon, bakit kasi imbis na manganingini kanu Allah Ta'ala sa tabang na makinilan kinandaruan sulangon ng masjid.
Paile ka muna, nakabago.
Pagsubok lang yon, kaso lahat natatakot na baka mahawa sila.
Paile taxi ka taso ka, tele ka tele ka.
Malungkot ba pa kasi sa tuwing oras ng pagdarasal di ko na naririnig yung pagtawag ng bang malapit sa amin.
Kaya ba Tago na ba mo ay.
Ang sabi naman ni Hasna Sulaiman Maulana, pagod. Pagod, minsan maiiyak ka na lang sa sobrang dami ng trabaho.
Aran ipakan mo.
Minsan gusto mo nang sumigaw sa mga amo mo, kaso di mo magawa kasi ito pinunta ko dito, yung araw-araw may bisita sila, yung naawa ka na sa sarili mo kasi pagod na, kaso para sa family mo nagagawa mo ang lahat.
Uy, kaya ka na, ngantar next baba.
Tanging napapawala lang sa pagod ng lahat ng OFW, paglilibang sa sarili kung saan masaya, pero sa likod ng ngiti nila ay may
Akak. Akak, akak.
To pamba.
halong pagod, lungkot na nakatago.
Nakuha na ko ninyo doro tinapakana ko.
Ganito na lang guys, ganito na lang mga lodi. Babasahin ko lahat ng nag-comment. Hindi muna ako magko-comment sa lahat ng comment nila dito sa video na to. Dahil bawat comment dito ay nag-comment din ako, nag-reply ako sa post ko na yon. So para po medyo hindi naman mas kahabaan yung video na to, babasahin ko na lang lahat-lahat ng nag-comment. So ang sunod dito ay si Latona Drews Ahle Osdrog.
Ngigat to sa akin ba? Dapat bagoy.
Yun na lang, si Latona Drew Ahle. Ang sabi niya, save ng pera at dumami ang food na kaya kong lutuin. Higit sa lahat, patient and prayer is the best armor.
Da. Sakit pa.
Ang sunod dito ay si Madam Rai Rai Palaw.
Bu, si sakit pa inilakan ko din.
Sabi niya, for me is dapat laging maging alerto.
Dago kaya.
For me is laging maging alerto sa mga bagay dahil maraming nangyayari sa mundo na di talaga natin inaasahan.
Pero sino man naman, Namin ako
Kailangan talaga mag-ipon at dapat laging mag-stock ng pagkain.
Inakasakit at ito yung Dora. Nani ko tuloy ko yung Dora siapa?
Gamot, gamot na rin.
Ay, kam na.
Kasi di mo alam ano-ano ang mga sakuna ang dumarating sa atin dito sa mundong ibabaw. Gaya ng pandemyang ito, maraming nagutom, naghirap at nawala ang buhay.
Nasi kagura.
Huwag din kalimutan magsala 5 times a day
Natura ni biginin sa dini na magkuana.
No baguli.
and dua daily. Ang sunod naman dito ay si Maymay Gyapar. Sabi niya, kapagod lodi, daming trabaho, nakakatipid na rin. Ang sunod dito ay si Seka Sumatra Palaguyan Abdul Karim. Sabi niya, para sa akin, Natutunan ko magsala everyday at magtawba. Kailangan magtawakkal at pahabain ang sabar, saka huwag magdamot, huwag mag-aksaya ng pagkain, mas mabuti ibigay kaysa itapon. Dahil sa panahon ngayon, maraming nangangailangan ng pera, pagkain at kailangan kong magpray ka, magdua ka dahil hindi lang para sa'yo kundi para sa lahat.
Yo. Tay ka kasi mortality ni. Dati kasi ko
Ah!
Sukran. Ang sunod dito ay si Lynn Yusuf.
Bullshit. Bugger.
Sabi niya, nagmahal ako ng maling tao at di na mauulit yon.
Nakasakit. Oh, di ka magabaya bullshit. Di ka tabal.
Good idea. So ang sunod dito ay si Bonjed. Sabi niya, Bonjed Hasim Dikaya II.
Ka load na di ka na ka load.
Sabi niya, na gusto ko nang umuwi para makasama pamilya ko kasi natatakot ako baka di ko na sila makita.
Kaya biyan makagosa pa. Load. Nginto, nginto.
Pagpasak ko immortality ni.
Inshallah makakauwi ka, Bonjed
Ha?
Apa immortality?
Hasim Dikaya II, inshallah.
Wapo niya ako ini.
Yang kaya ko nga puti.
Ang sunod na nag-comment dito si Auntie Binori, Kamsa
Kali ko.
Donya machete?
Pangawilan, shout out sa'yo.
Iya ba kayo machete?
Tiya machete niya sa kuana be Turkish Fury?
Natutunan ko kung paano makatulong sa kapwang nanggigipit. Natuto akong magtipid dahil sa panahon ng walang-wala ka, wala ka karamay.
Ay mo naka 300 pa na.
Natuto akong uminom ng pinaghalong luya, lemon at bawang. Natuto ako kung paano maging matatag, labanan ang kabang baka magkakaroon din ng COVID-19 at natuto akong lumaban at pinaglaban ng taong mahal ako.
Oh, ay mo. Eh kapag kinuha ni kuana ko, Silvana yan.
Good idea. <laughs> Ang sunod ay si Hyra Mabangkasan, sabi niya, pagod, minsan maiiyak na rin sa sobrang dami ng trabaho. Minsan sa dami ng trabaho, gustong-gusto ko nang umuwi.
Pedakay pa kana, dali balik ko.
Pero naisip ko hindi pa pala pwede. Pero kakayanin ko to basta para sa pamilya ko. Gagawin ko lahat ng makakaya ko at lahat titiisin ko para sa kanila.
Pernah ba Stephanie?
Ang sunod na nag-comment dito ay si Alvin Mamadali. Ang sabi niya, ang natutunan ko sa pandemic na ito, most important is always pray to God, which is Allah.
Ando to wala. Dapat sir.
Udah da kuy kuana Eudora.
Saka dapat maging maingat sa lahat ng bagay na kung saan para malayo tayo sa sakit at manatiling lagi tayong nasa loob ng bahay at dapat laging may stock na food sa bahay para di lagi lumalabas ng bahay para tayo ay makaiwas sa mga pandemyang ito. Hopefully matatapos na ang pandemyang ito para back to normal na tayo para wala nang maghirap na ating mga kababayan sa Saudi Arabia at sa buong mundo.
Oh, kalau tu sadapan dulu Eudora kakapasangan ta.
Ang sunod na nag-comment dito ay si Nerham Imran Abdulaziz.
Stress
Ang sabi niya is, prolonging our patience and strengthening our faith to God.
Ha? Tapos na ni.
Ang sunod ay si Hana Bay Galman. Sabi niya, mag-ipon ng pera, mahirap maging mahirap.
Ate si Dora perikanan kan.
O, tama.
Natay.
Ang sunod dito ay si Almir. Ano to? Pangalan niya ay Arabic, i-attach ko lang dito.
Ikaw na immortality masih lagi.
Sabi niya, pagod sobra sa linis at lahat uugasan, hindi nakakalabas hanggang ngayon. Ang sunod dito ay si Jason Claro.
Ayo kita
Sabi niya, pahalagaan ang mahal sa buhay, lalo sa family dahil pag ikaw ay nangangailangan sa families pa rin totoo nagmamalasakit.
ini. Sini.
Ang sunod dito ay si Hana Dimaporo.
Sige sita wa.
Ang sabi niya dito ay, for me, malaki natutunan ko sa pandemic na ito ay pahalaga ng buhay dahil minsan lang tayo sa mundo.
Yan
Mundong ginagalawan natin, pwede bawiin na lahat.
kali.
Pwede bawiin na lang basta-basta ang buhay natin dahil sa hindi natin nakikita ang kalaban natin bilang isa sa mga nurse. Lumalaban, hindi makita, wala rin agad gamot, minsan na ako tinamaan. Isa sa natutunan ko noong nasa buhay ako ng alanganin dahil sa nagpositibo at tuluyan nalagay buhay ko sa 50-50 na lang.
Hindi ka mo dira. Anjay dara. Yan siapa yang mati?
Ano ka?
Hanggang iyak lang sa ala, wag bawian ang buhay na wala pa nababaon na amal. Dahil doon mas lalo malaki natutunan ko ay pahalagan ang sala, pray 5 times a day, at nakilala ko din sino-sino tunay na kaibigan sa araw ng kagipitan. Sila naging family, sandalan ko sa panahon ngayon ng kagipitan dahil malayo tayo sa pamilya natin.
Aku kau dua ka?
Always magpakatatag lang tayo, huwag magagaya sa iba, naging pabaya sila na may mga hindi kinaya ang pandemic na to. May nagpapakamatay na lang dahil nawala ng hanap buhay, trabaho. Maraming gipit ngayon, nawa ay mawala na itong virus na to dahil maraming buhay nasasayang lang sa maraming gipit at hindi malaman ang ano ang gagawin. Ang haba ng comment ni Hana Dimaporo.
Bagara man siya na ba't
So intindihin na lang natin guys mamaya sa panonood. <laughs> Ang sunod dito ay si Wayne Tayuan Uka. Ang sabi niya, Alimudin, marami po. Natuto po ako maglinis ng bahay, bakuran, hugas ng plato, at natuto rin ako magluto ng cake. Then, maglinis ng katawan. Dati kasi isang beses lang ako <laughs> maligo sa isang araw. Ngayon, 3 times a day na po. Ang sunod na nag-comment dito ay si
Isnain niya apa ko na to?
Jewels Alonto. Pinaka the most important, always pray, Lodi. Lessons from the COVID-19. Life is short. Jobs are temporary.
SS ka ba nga?
Health is wealth. Always save money and we need God to survive.
Ano ini minus udah.
Ang sabi naman ni... Sino pa?
Pwede siya mo niya?
Wala may ba. Sige sige.
Na.
Oh, yun lang. Wala na.
Minus.
So hanggang dun lang guys yung nag-comment doon. So binilisan ko na yung pagbasa para yung video natin ay maiksi lamang.
Na, kagabuno ka na. Damo to kaboko, tangke boko. Si Bana to busita. Busita na si ano.
So hanggang dun lang lahat ng nag-comment guys. So nabasa ko na lahat. Binilisan ko na yung pagbasa para ano, mabilisan lang. Maiksi lang yung video na to. Hindi abot ng 20 minutes or 30 minutes. So ang idea ko guys, ang opinion ko sa lahat ng nag-comment. So maraming salamat dahil nag-comment kayo, nakipag-cooperate kayo sa post ko sa Facebook, sa pagbigay ng inyong mga opinion o inyong mga natutunan sa pandemyang ito. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at pagpasa ko ng mga comment niyo. Kung napanood mong video na ito, mag-comment ka sa baba para po malaman ko kung isa ka sa nag-comment o nanood ng video na ito.
Kuliah.
Thank you guys, thank you for sharing your idea and opinion, and thank you for watching this video. Maraming salamat, and sa lahat ng nag-subscribe ng aking channel, almost 3,000 subscriber na ako ngayon. So maraming salamat guys. Thank you so much. I really appreciate.
Kinakailangan kan dapat ako na
So hanggang dito na lang ang video na ito mga Lodi. Dito ko natatapusin. Binilis lang ko na yung pagbasa ko para po hindi umabot ng 20 minutes or 30 minutes ang video na aking gagawin. Para lang basahin ang lahat ng opinion, lahat ng nag-comment sa aking previous post sa Facebook ko. So, ang opinion ko guys, ang may share ko lang sa inyo kung ano yung natutunan ko sa pandemyang ito. So, yun na nga guys, nabanggit na ng iba yung iba sa mga opinion ko. So, ulitin ko na lang. Ang natutunan ko sa pandemyang ito, dapat lagi tayong maging maingat, magdasal sa Allah, hindi lang sa araw ng pandemyang ito or sa buwan ng pandemyang ito. At ang ibang natutunan ko dito guys is magtipid, mag-save ng pera dahil ang pera ay kailangan natin kasi karamihan sa atin walang trabaho, hindi nagtatrabaho. Hindi lang tayo magsisave ng pera para magpatayo ng bahay or bibili ng kotse or bibili ng ano kung ano-ano. Basta mag-save tayo ng pera dahil hindi natin alam kung anong oras, anong month, anong year or saan, kung saan darating ang mga pandemyang kagaya ng COVID-19.
So, bab, bab, bab. Di quanto?
Dahil hindi lang COVID-19 ang pwedeng tumama dito sa mundo or darating dito sa mundo o sa bawat dito sa atin, maraming mga pandemya or mga sakunang darating na tigilan na batalo no Allah ta'ala. So lagi tayong mag-pray. So yun na lang guys ang may share ko sa inyo sa oras na ito. Yung mga opinion ng bawat isa na nag-comment doon sa aking previous post. So kung nanood ka sa video na ito guys, gusto ko lang magpasalamat sa iyo. Dahil umabot na ng 30,000 ang aking subscriber, kung isa ka man doon, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. At taus puso ako nagpapasalamat sa lahat ng nandito, lahat ng walang sawang sumuporta ng aking YouTube channel. Thank you so much and Allah bless you all guys. And abangan na lang ang ibang mga video na aking gagawin dahil ngayon hindi pa ako makakagawa ng mga magagandang content gawa ng quarantine, gawa ng lockdown, gawa ng pandemyang ito. So inshallah, inshallah, makakagawa tayo ng mga marami pang video. So sana wag kayong magsawang manood kahit wala namang mga kwenta yung mga video ko. So salamat dahil nanonood pa rin kayo. At kung nanood ka, wag na wag kang mag-skip ng ads. Lubos-lubusin ko na yon para po. <laughs> Para. So see you next time. Don't forget to subscribe, like, and comment. Ali the Dreamer.
Hello guys, welcome to my channel. So guys, don't forget to like and subscribe. So